Sa unang tingin, mukhang pipitsugin lang ang Pinoy Boxer na ito at lumalaban lang sa kanto-kanto. Pero wag ka dahil ang Pinoy Boxer na ito ay ang naging dahilan kung bakit nalumpo si El Dinamita Juan Manuel Marquez ang Pinoy boxer na bumaldado kay El Dinamita dahil sa laki ng biyak sa ulo na ginawa ng Pinoy na ating bida. Pinagsisihan ni Marquez ang paglaban sa Pilipino dahil sobra makamandag ang kamao ng ating pambato. Subscribe. Siya ang nag-iisang Pinoy na boksingero na kumawawa kay El Dinamita Juan Manuel Marquez. Siya ang nag-iisang Pinoy na boksingero na bumasag talaga sa bungo ni El Dinamita, Juan Manuel Marquez, kalunos-lunos ang sinapit ng Mexicano mula sa ating pambato. Alam nyo ba na may isa pang Pinoy na boksingero bukod kay Manny Pacquiao ang talaga namang nagpahirap at nagpabagsak sa pinakatanyag na Meksikanong boksingero ang El Dinamita si Juan Manuel Marquez. Patay kung patay din makipaglaban ang Pinoy na ito at pinahirapan niya talaga ang lahat ng nakalaban niyang Mexicano. Si Jemuel Buena de Bono o mas kilala bilang Jemrex Jaka ay ang tinaguriang executioner ng Philippine Boxing siyang ipinagmamalaking buksingero ng bayan ng Dumaguete, Negros Oriental. Katulad ng ibang nangarap na buksingero, ay nagmula rin sa hirap ang ating pambato at boxing ang nakita nitong paraan upang maahon ang kanyang pamilya sa kahirapan at dahil napamahal na rin siya sa sport na palakasan. Hanggang mabigyan siya ng pagkakataon na lumaban sa Amerika, araw ng Sabado, January 21, taong 2006, sa Thomas in Mac Center, Las Vegas, Nevada ay dumayo ang ating bida. Makakalaban niya rito ang isa sa ipinagmamalaking boksingero ng bansang Mexico. Si Jeronimo Hernandez ay bato-batong Meksikano pero first round lang ang itatagal niya sa ating pambato. Round one scheduled for eight super featherweight action. Your referee is Joe Cortez. Jim Rex Jaka from the Philippines. And you can bet there are tens of millions of people in the Philippines watching this fight card tonight. We welcome That foot before then came in here 2 weeks ahead of time. And of course, Jibrex Haka is the southpaw, very senior who hussein uh, Tony Ayala Jr., known as El Torrito, was a top-rated contender in his heyday many many years ago action in the first round jim rex haka that's southpaw leading off with the right hand looking to cock looking to unload that left hand very nice uppercut from jim rex coming back with the right hand another left jim rex exploding here with a barrage of punches i don't see hernandez fighting back brian oh nice shot with the left hand but hernandez coming right back Again, the explosive right hand of Jim hand. Again, the left hand. That's what we were talking about. Flush the left, left hand over. Oh, this could be over. Yes. Look at him see Same. if he's okay. <laughs> okay. He's okay. Let's go. There's less than a minute to go. Jim rex on the attack, putting it on him. Hernandez trying to fight back. That might not be the right thing to do. And a nice right hook from Jim Rex. Once again, come back with a little uppercut. Hernandez, all he's got exactly the three-time philippine champion knocking down eronimo hernandez here in the first round but looks like hernandez might survive this assault oh punches to the side of the body by and he down again a left hand beautiful left, hand left hand over again i think joe it's oh, gonna, gonna be over. this fight <laughs> ang buong Las Vegas, Nevada dahil sa napakatinding knockout win na ginawa niya matapos ang impresibong panalo kontra sa Mexicano ay kinuha na siya ni Babarum para harapin ang isa sa pambato ng Mexico si Hector Javier Marquez ay ang makakalaban ni Kabayan sa undercard sa laban ni Manny Pacman ginana po ang laban na ito sa makasaysayang Araneta Coliseum dito sa Pilipinas Round number one, seryoso po talaga ang nekano natapusin ng ating pambato pero di niya magagawa dahil ibang klase po ang ating boksingero. Philippines. i thank mm -hmm. you Pagpasok ng round 5, sobrang gulang ng kalaban ng headbutt agad siya sa ating kababayan. Round 1 palang ginawa na niya ang technique na ito. Kaya napasag din talaga ang bungo ng ating kababayan. At kahit na naheadbat na ang ating pambato, siya pa rin ang nagwagi sa laban kontra sa Mexicano. Dahil sa sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan siya ng isang napakalaking pagkakataon na lumaban sa isang world title fight ang WBO Interim World Featherweight Division. Makakalaban niya ang tumalok ay Pacquiao walang iba kundi si El Dinamita Juan Manuel Marquez sa makasaysayang Dodge Arena Hidalgo, Texas United States of America. Sa makasaysayang labang ito pinabagsak at minahirapan ni Kabaya ang tumalo kay pac at naging parte talaga siya ng kasaysayan sa mundo ng palakasan hmm. sa round number 2 napabagsak ni kabayan si El Dinamita tumama ang kamao nito sa ibabaw ng lona dito sa round number 5 dito na babasagin ng ating kababayan ang bungo ng kanyang kalaban mapait ang sasapitin ni Juan Manuel Marquez sa ating boksingero dahil nabasag talaga ang bungo nito Sobrang laki ng pinsala na natamo ng ulo ni Marquez na halos mabiyak ito dahil sa ginawa ng Pinoy na ating pambatong. Nakalo man dito ang ating kababayan Pero nawasak naman niya ang bungo ng kalaban Napakalaking bitak sa ulo ang kanyang iniwan at dahil dito sa kasalukuyan Baldado talaga si Marquez at yan ang kanyang kalagayan